Congresswoman, ako'y natutuwa dito sa passage at eventually pagkakapirma ng ating Pangulo sa Regional Specialty Centers Act. Nung pinag-uusapan to, ano ho ba ang inyong konsepto? Ano ho ba ang inyong nakikita at plano alinsunod dito sa pagtatayo ng specialty centers sa bawat rehiyon?
Napaka-importante nito, Thogs, no? Actually, kung maaalala nyo, una pong napag-usapan, yung nagkaroon ng hinaing yung atong ibang mga mambabatas na magkaroon ng kaparehong specialty centers all over the country. Ako naman po ay hindi sumang-ayon doon kasi nga ang naging rekomendasyon natin is instead of putting up an entirely new hospital, eh magkaroon ng specialty centers in the existing regional hospitals para na hindi maging doble or dagdag na gastos at mamamaximize natin yung admin cost, no? Kasi po, kapag nagkaroon ka ng ibang specialty center entirely independent, no, kagaya ng ating lung center, kidney center, heart center, children's medical center, kidney, ang nangyayari po kasi doon is talagang magsisimula ka from scratch at siyempre sa laboratorio, sa mga admin na personnel, mas magiging mabigat para sa ating bansa. Kaya nga, ang kagandahan nitong batas na ito ay yung ating existing na regional medical centers ay magkakaroon ng specialty centers sa loob, no? Kung maaalala niyo po, nung kapanahunan ko, eh, sinimulan natin mag-establish ng cancer center sa bawat rehiyon, no? Regional Medical Center. Ngayon, meron din dong mga cardiovascular centers o yung maggagawa ng bypass, yung magkakaroon ng mga pacemaker insertion, eh, hindi na nila kailangang lumipad pa, no, sa Manila. Sa larangan naman ng kalusugan ng kidney, eh, i-empower natin na magkaroon sila ng kidney transplant dun sa mga centers na ito. Marami pang iba, no? But ang focus kasi niyan, kung titingnan natin, yung ating mga kababayan has to fly all the way to Manila, no, or central cities. Ang problema doon, sinabi mo nga, pamasahe, masakit yun. Pangalawa, yung titirahan ng kasama. Pangatlo at napaka-importante, eh, syempre, pagka ikaw ay may sakit, kailangan mo yung moral support ng pamilya o yung tender loving care. No, yung paminsan-minsan, eh, nabibisita ka ng iyong mga mahal sa buhay kasi yun po ang isa sa pampalakas, no, at para lumaban ka sa sakit. So, itong pagbaba will actually be, ang mangyayari nito is ongoing, ang nakita naman natin na ginawang part ng ating legacy project, yung pag-expand ng Philippine Children's Medical Center at Kidney Center, at magkakaroon na ng bagong Philippine Cancer Center para yung ating mga doktor na gusto maging espesyalista ay pupunta sa Metro Manila, magtre-training, merong matitirahan, at pagka sila ay nakatapos na, sila ngayon ay i-deploy dun sa ating regional specialty centers para sila naman ay makapag-alaga sa mga pasyente sa mga Outside Metro Manila, no, sa mga probinsya. So yan po ang hangarin ng panukalang batas na ito at nakakatuwa, no, nagagalak tayo na ito nga ay napirmahan na ng ating mahal na Pangulo dahil ang ibig sabihin nito is we are actually decentralizing and making specialized care reachable, accessible, and available to our people.